Our menu for tonight is chicken wings with chicken feet, kamatis, sibuyas, sili, chicken cubes, taramin or sampalok na hinog at asukal, ang tirador ng asukal ng Dunkin'. Ang ating menu ay sinigang sa sampalok na hinog. Let's go, go, go! Yan, kumukulo na siya. Mahiwa natin ng sibuyas at kamatis. Lagyan na natin ng sibuyas at kamatis. Ayan. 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 Lagyan na rin natin yung sili. Sili. Sili pa more. Sili pa more. Oops. Hintayin na lang natin uli siyang kumulo. Ito na yung sampalok na hinog natin. Lagyan na natin yung sampalok na hinog. Oops. Oops. Yan, kumukulo na siya. Lagyan na natin ng asukal. Pampatamis ng konti. Pampatamis lang yan, pampatamis. Oh, ha? Ang sarap yan. Gusto ko matamis-tamis ng konti. Lagyan pa natin ng konti. Okay na yan. Yum, yum, yum. Tsaka betchin. Lagyan na rin natin ng betchin. Oops, tama na yon. Yan na po ang ating sinigang sa sampalok na hinog. Yum, yum, yum.